Ante! Yung sinasabi ko. O yun, tingnan mo doon. Nakitingnan mo na lang. Nandun daw. Di ba pagbukas mo ng seat cover, may parang isang plastic pa.
Kalat.
Sa Balitang XFM ngayon. Sugatan ng isang 44 anyos na barbero ng saksakin ng 27 anyos na customer nito matapos na hindi magustuhan ang gupit sa kanya. Naganap ang insidente noong Lunes bandang alas 12 ng tanghali sa isang barbershop sa Barangay Pasong Tamo sa Quezon City. Kwento ng biktima, nagpagupit sa kanya ang sospek at faded ang pinili nitong style ng buhok. Bumalik umano ang sospek sa barbershop saka siya sinaksak sa pisngi.
First aid. Yung Arnold ata yun ah. Oh, pasok lang ba? Ito pala.
Kuya, okay lang po ba mag-iwan ng gamit dito?
Pagpalitan mo lang ng linya.
Thank you po. Saan po?
Dito muna sa ibabaw, sir. Kasi baka di namin mapansin.
Ay, sige.
Kahit dito na lang, sir. Kasi baka pagka hindi namin mapansin, sir, malingat.
Sige po, sige po.
Sa ano kayo, sir? Banda kayo, sir?
Opo.
Ha? Anong ano kayo, sir?
Sino po yung tech natin ngayon, kuya? Si Kuya Arnold?
Oo, sige.
Ah, si ano pala, Kuya Jonathan, wala.
Yeah, testing nga sa pa.
Kuya, magbaba lang po akong gamit. Magbababa lang po akong gamit.
Pakibaba na po, sir.
Opo.
Huwag na pong matatagal. Kasi ang may-ari na ito, sir, eh.
Opo.
Baka biglang dumating.
Medyo marami-rami po kasi.
1, 2, check, 8, test, test, check.
Kuya Arnold, kamusta?
Lang.
Kamusta buhay? Aga nyo ngayon ah.
Correct. Sabihin mo sa vokalista, huwag niyang kulubin yung mic. Sayang yung talent niya kung gaganyanin niya lang yung mic.
Bago buhok mo, kuya.
Para siyang ano eh, burat na tinakpan eh.
Kuya, okay lang makikonnect sa router.
Router.
Pang-control lang ng ano namin, in-ear namin.
Eh.
<laughs> Lahat na, yun! Okay na yan kapag ganyan. <coughs>
Kayo ba mag-in-ear na lima?
Opo. Tsaka si ano, si Jem.
As in tag-iisa yon?
Opo.
Wala na kayong ano doon, monitor.
Oh, wala na kami monitor.
Kasi yun talagang nilagay doon. Bali, ang meron na lang siguro, ang tinanggal ko lang doon is, eto na, tong apat na to.
Apat.
1, 2, 3, 4. Bali, meron lang vocal sa harap.
Hindi na kami mag-monitor, kuya. Pure.
Pagka kayo na-mute ko na lang.
Oo.
Anong kumunik?
Kumonek na po. Salamat, kuya.
In-ears na lang yun talaga, the best.
<clears throat> Para walang feedback.
Oo, totoo yun. Tsaka hindi bawas ang quality ng sound.
Oo.
Totoo yun.
IP address, kuya.
Oo, alam mo na.
Okay, kuya, doon na po ako sa harap. Salamat po. <coughs> Thank you po.
Hindi ka na full. Pag nag-lead part po yung lead namin, i-full pedal niya na lang. So, iangat niyo.
Ah. <clears throat>
Feeling ko kapag kunyari
Excuse, excuse, excuse. Hindi, natuyo. Oo nga pala, naku, ay, palagay. Palagay. Kahit saan. <clears throat> Wala na tayong space. Patong mo, no. Ay, hindi. Ito na lang. Okay na. Ilagay mo dito. Okay lang ipatong dito, kuya. Patong ko dito, okay lang.
Libre po ba to? Thank you po. Saan po yung tapunan?
Ito kayo concert, sir?
Tutugtog po.
Ah, sir, sige, lista kayo.
Ah, po yun.
Ano po? May raffle kasi mamaya.
Ah, may raffle.
Name and program. Section program.
Section? Wala po section.
Program.
Thank you po. Oh, tas biglang lamig. Sakit.
Hi, vlog.
Ako'y basang-basa.
Sa ulan.
Basta.
Good lang.
Basang-basa eh, wala.
Basang-basa. Meet my band.
Hello po. Manager, hello po.
You.
Hello. Nanghihiram akong ano, interface ko sa kanya.
Yeah!
Oo, syempre. Andyan kayo eh. <laughs> Hindi, mag-soundcheck na kami.
Kasi umulan bigla buhos.
Umulan, eh di pinatay yung ano, yung power. Naman gamitin yung 4 channels.
Oo.
Kayo na bahala. Basta yung mix na lang, hiramin na lang namin.
Oo.
Pwede naman i-copy, di ba?
Oo, copy na lang. Copy ko yung
<laughs>